Hi po sa lahat ng ating SSS pensioners! Good news po para sa inyo! Alam niyo ba na mas pinadali na ang pag-apply ng SSS Pension Loan? No more hassle, no more long lines sa SSS branches, apply anytime, anywhere. At hindi lang yan, pwede ka nang makaloan ng hanggang 200,000 pesos. Gusto mo bang malaman paano mag-apply online at kung pasok ka sa qualifying requirements? Stay tuned at panoorin ito hanggang dulo. Make sure to like and share this video para makatulong din sa ibang pensioners. Ano nga ba ito? Isang cash loan para sa mga retiree pensioners na nangangailangan ng extra financial assistance. Mas mababa ang interest rate kumpara sa ibang lending institutions. Walang ATM collateral, safe at secured. Interest rate, 10% per year. Processing time, 3 to 5 working days lang. Loan term, 6, 12 o 24 months, depende sa amount na pipiliin mo. Magkano naman ang pwedeng ma-loan? Ang loan amount ay nakabase sa basic monthly pension plus 1,000 pesos additional benefit. Meron tayong example computation dyan. Loanable amount equals BMP plus 1,000 pesos times loan multiplier. Halimbawa, kung ang BMP mo ay 5,000 pesos, ganito ang magiging computation. 5,000 plus 1,000 times 3 equals 18,000 payable in 6 months. 5,000 plus 1,000 times 6 equals 36,000 payable in 12 months. 5,000 plus 1,000 times 9 equals 54,000 payable in 24 months. 5,000 plus 1,000 times 12 equals 72,000 payable in 24 months. Depende yan sa multiplier mo. Ang maximum loan limit ay 200,000 pesos.
Wow!
Reminder, mas mataas ang pensyon mo, mas mataas din ang pwedeng ma-loan. Ikaw ang pipili ng repayment term, 6, 12, or 24 months, depende sa budget mo. At sino naman ang pwedeng mag-apply? Dapat 85 years old pababa bago matapos ang loan term. Dapat walang existing advance pension loan sa SSS Calamity Assistance. Dapat tumatanggap ka ng regular monthly pension for at least 1 month.
At dapat may DAEM, Disbursement Account Enrollment Module para sa loan proceeds. And dapat updated ang contact details mo, email, mobile number at address. Kung pasok ka sa criteria na to, ready ka na mag-apply. At ngayon naman, ituturo ko sa inyo ang step-by-step guide paano mag-apply online. Una, mag-login sa iyong my.sss member account. I-click ang Loans. Hanapin ang Apply for Pension Loan. Piliin ang bank account mo, dapat DAEM enrolled. Piliin ang loan amount and term na gusto mo. I-check ang Acknowledgement, Authorization and Agreement box. At basahin at i-accept ang terms and conditions. Now, i-download ang disclosure statement at i-save ito. And then, click to submit pension loan. Now, we're done! Hintayin lang ang loan approval notification sa email mo. Gaano naman katagal ang processing time? 3 working days para sa online applications, 5 working days para sa over-the-counter application sa SSS branch. O di ba, mas mabilis kung online, no need pumunta ng SSS branch. Alam kong isa sa katanungan nyo, paano babayaran ang loan? Ito ay automatic deduction mula sa monthly pension mo. Ang unang bayad ay mag-uumpisa sa pangalawang buwan matapos ma-approve ang loan. Halimbawa, na-approve ang loan mo ngayong May. First payment mo ay sa July pension mo. Safe and secure, di ba? At no hidden charges. Meron din itong insurance benefit. Kasama sa loan ang credit life insurance. Kung sakaling may mangyari sa pensioner, fully paid na ang outstanding loan balance. SSS ang bahala, hindi ipapasa sa pamilya ang utang. Walang additional service fee, SSS na ang sasagot sa insurance premium mo. O di ba, mas madali na ang SSS Pension Loan, no collateral, low interest at may insurance pa. Apply online, walang hassle. Huwag palampasin ito, share this video para makatulong din sa ibang pensioners. May tanong, comment below at sasagutin namin. Click the Apply Now button sa My.SSS account mo and get your loan today. Tandaan, ang kaalaman ay susi sa matalinong desisyon. Don't forget to subscribe to my channel, Eleyna Vines, para lagi kang updated sa mga bagong informative videos. Hit that notification bell. Comment below kung may tanong ka at sasagutin namin. Like, share, and subscribe. Kita-kits sa next video.